Lumaki sa saganang buhay si Anne. Kaya lahat ng luho niya ay kanyang nakukuha at wala siyang gusto na hindi naibibigay ng kanyang ama. Lumaki siya na hindi naramdaman ang pagmamahal ng kanyang ina dahil sa pumanaw ito sa panganganak sa kanya. Tanging ama na lamang niya ang natira sa piling niya at ang Yaya Linda niya na siyang nagpalaki sa kanya. Mayaman naman kasi ang pamilya ng kanyang ama, kaya lahat ng luho niya ay naibibigay sa kanya. Dahil nga sa hindi siya nakaranas ng pagmamahal ng ina, sobrang spoiled naman siya sa kanyang ama. Hanggang sa nagdalaga siya at tumanda na rin ang Yaya Linda niya. Naisipan ng kanyang ama na palitan na ang kanyang yaya at ganoon na lamang ang kanyang pagkalungkot nang malaman iyon. Dahil nasa yaya, dahil nga ang Yaya Linda na niya ang kanyang tinuturing na ina. At ayaw nga niya itong mawala sa kanilang bahay. Wala namang nagawa si Anne sa desisyon ng ama, ngunit naiintindihan naman niya yon at pumayag naman siya. Ngunit bago umalis ang Yaya Linda niya, may inirekom- inirekomenda itong apo na siya munang papalit sa kanyang pag-alis at pumayag naman si Don Juan, ang ama ni Anne. Makalipas nga ang isang linggo, dumating na rin ang lalaki na siyang apo na nirekomenda ni Yaya Linda. Ayon sa kanyang yaya, kuhang-kuha raw nito ang luto ng kanyang yaya. At magaling ito sa gawaing bahay kahit pa ito'y lalaki. Bakas nga sa mukha nito ang pagka-probinsyano at palinga-linga pa sa malaking bahay. Nahalata sa mukha nito ang pagkamangha dahil sa sobrang laki ng loob ng kanilang bahay. Habang ang pababa ng kanyang silid, si Anne. Hindi niya napansin ang lalaki na nakaupo sa kanilang sofa. At dumiretso lamang siya sa kusina at nagulat na lamang siya nang magsalita nga ang lalaki. Napasigaw pa siya dahil sa inakala niya itong magnanakaw dahil sa pagkaprobinsyano itong pagsasalita. Buti na lamang at dumating ang kanyang amang si Don Juan at ipinakilala ito sa kanya na lalaking siyang apo ng kanyang Yaya Linda na inirekomenda sa kanila. Ipinaliwanag na rin ng kanyang ama kung ano magiging trabaho ng lalaki at sinimula na nga agad ito ang pagtatrabaho. Itinuro naman ng ama rito ang kwarto nito at magalang nagpaalam ito sa kanila bago pumasok pa nga ito sa sariling kwarto. Lumapit naman si Anne sa kanyang ama at tinanong kung bakit lalaki ang bago nilang kasambahay. Sinabi na lamang ng kanyang ama na mabait naman si Julio dahil nga sa dati, nakita na nito si Julio nung may okasyon sa kanilang bahay. At dinala ito ng Yaya Linda nito sa kanila para tumulong ito sa mga gawain.
At nakita niya na matulungin naman ito. Kaya wala nang ang nagawa si Ann kung hindi pumayag na lamang sa ama. Dahil kulang talaga sila sa katulong at mas mabuti na rin yun na may lalaki sa kanilang bahay dahil sa marami ang mga mabibigat na bagay ang hindi nga niya kayang gawin. Kaya pabuntong hininga na lamang siyang pumasok sa kanyang silid at iniwan ang ama na nagkakape pa sa sala. Makalipas ang ilang araw, nakita naman ni Ann na maraming nagbago sa kanilang bakuran at marami na ring mga bulaklak na nakatanim at ganoon na lamang ang pagkamangha niya nang makita niyang si Julio ang lahat ng gumawa noon. Kaya medyo nababawasan ang stress niya. Naisipan na lamang niyang gumala sa araw na yon at bumaba na siya at pinatawag naman niya si Julio para samahan siya sa kanyang paggala. At para na rin may magbitbit sa kanyang mga bibilihing gamit. Tinanong muna niya si Julio kung marunong ba ito mag-drive ng sasakyan. Ngunit sinabi lang ito sa kanya na hindi ito marunong mag-drive. Kaya wala naman siyang nagawa kung hindi siya na ang magmamaneho ng sasakyan. Habang ang nasa loob sila ng sasakyan, parang naiilang naman siya dahil sa sobrang tahimik ng lalaki. Kaya nagsalita na lamang siya. Bukas, mag-aral ka mag-drive. Para kung may lakad ako, ikaw na ang magmamaneho. At tanging tango lamang ang itinugon ng lalaki sa kanya. Dumating na rin sila sa harap ng malaking gusali at ipinarada ang sasakyan. At pagtingin niya nga sa mukha ng lalaki, bakas roon ang matinding pagkamangha. Napasabi na lamang siya sa kanyang sarili na probinsyado nga, probinsyano nga talaga ang lalaki. Kaya bumaba na silang pareho. Habang naglalakad ay parang buntot naman itong si Julio na kanya namang ikinailang dahil sa parang aso nga itong sunod ng sunod sa kanya. Kaya't napasabi na lamang siya ng maglagay ng distansya ito sa kanya. Kaya ginawa naman iyon ng lalaki at ilang oras pa nga ay pumasok na siya sa shoe section at namili siya ng magugustuhan niya. Ngunit hindi niya napansin na wala na pala sa likod niya ang lalaki at pagtingin niya hindi niya na ito mahanap. Kaya't nagtaka siya kung saan ito nagsuot. Parang nakonsensya naman siya sa kanyang sarili dahil sa sinabi niya kanina na dumistansya ito sa kanya. At alam niya ngang bago lamang ang lalaki sa ganoong lugar, kaya't alam niyang mawawala ito at alam niyang marahil wala itong alam sa ganoong lugar, kaya't dali-dali naman niyang hinanap ang lalaki. At ilang oras pa ngang paglinga-linga, hindi niya talaga ito mahanap. Kaya't naisipan niyang puntahan ito sa pinark niyang sasakyan at baka nandoon ang lalaki. At ganoon na lamang ang pagkairita niya nang makita niya ang lalaking nakatayo sa harapan ng kanyang sasakyan at palinga-linga pa ito. Bahagya pang nagulat nang makita siya nito. Sa pagkairita, umuwi na lamang sila. Mukhang wala talagang alam ang lalaki sa syudad. Hindi naman niya ito masisisi. Besides, apo pa rin ito ng Yaya Linda niya.
Pagdating nga sa bahay, nakita niyang tumungo na ito sa kusina habang siya ay pumasok na sa kanyang silid. Matutulog na lamang siya, lalo pa at bumuhos na ang malakas na ulan sa labas. Maya-maya pa nga ay biglang bumukas ang pinto at ganoon na lamang ang gulat niya nang pumasok sa loob si Julio. Dala-dala ang tray ng pagkain. Bahagya nga siyang nainis sapagkat hindi man lamang ito kumatok bago pumasok. Paano naman kung may ginagawa siya tapos bigla itong papasok? Madalas pa naman niyang ginagawa ang bagay na iyon kapag mag-isa siya. Imbis na magalit, nawala ang galit niya nang makitang puro paboritong pagkain niya ang laman ng tray na dala-dala nito. Dahil nga nakaramdam na rin siya ng gutom, kumain na nga siya. Sa unang tikim pa lang, nasarapan agad siya sa luto ni Julio. Hmm, talaga namang manang-mana ito sa kanyang Yaya Linda na magaling pagdating sa pagluluto. Kuhang-kuha nga ng mga ito ang kanyang panlasa, kaya naman naparami ang kanyang kain. Lumipas nga ang mga araw na halos wala namang kakaibang nangyayari. Ganoon na ang naging routine ni Julio sa bahay nila. Kaya naman wala na siyang masabi at talagang masipag nga ito. Hanggang sa isang umaga, habang malakas ang buhos ng ulan, ay nag-init ang katawan ni Ann. Para bang may kung anong nag-uudyok sa kanya na gawin ang bagay na iyon sa kanyang sarili. Pinilit niyang pigilan ang kanyang sarili, ngunit talagang naroon ang kagustuhan niya na ilabas ang pagpapaligaya noong araw na yun. Tinanggal niya ang kumot na nakatabing sa kanyang katawan at inumpisahan na ngang gawin ang bagay na iyon. Talagang hindi niya nga mapigilan ang sarili. Tiyak naman niyang wala namang sino mang makakarinig sa kanya. Sarado naman kasi ang pintuan ng kanyang silid at hindi pa nga siya nakontento. Inabot pa niya ang kanyang laptop na nakapatong lamang sa kanyang bedside table at saka iyong binuksan. Doon ay pinanood niya ang kanyang paboritong panoorin. At hindi na nga nagtagal, talagang patindi ng patindi ang kanyang nararamdaman. Ngunit isang pagtawag sa kanyang pangalan ang siyang halos magpaguho sa kanyang mundo. Kaagad na lumipad ang kanyang paningin sa gawing pinto kung saan kanina pa pala nakatayo si Julio na may daladalang tre- tray ng pagkain. Hindi agad siya nakagalaw dala ng matinding pagkabitin. Kaya naman isang pilyong idea ang pumasok sa kanyang isipan. Natakot lamang siya na baka ang kanyang ama ang makahuli sa ginagawa niya. Sinenyasan niya si Julio na lumapit ito at mukha namang gulat naman itong lumapit. Inilapag nito sa katabing mesa ang tray ng pagkain na dala nito, saka tumingin sa kanya. Nilagay naman niya sa gilid ang laptop at saka pinalapit pa ang lalaki. Nang makalapit ito ay kaagad niya itong hinila sa kama na siya namang ikinagulat ni Julio.
Mukhang hindi naman alam ni Julio ang gagawin. Kaya naman, tinitigan niya ito ng husto. May itsura rin naman pala ang lalaki. Moreno nga lang ito. At nang kanya nga hawakan ito, ay meron itong talagang magandang braso. Hindi na nga siya makapaghintay. Nagulat ang lalaki sa ginawa niya. Hindi ito nakaimik. Hinayaan lamang siya sa ginagawa niya. Hindi niya lubos maisip na magagawa niyang halikan ang kanilang houseboy. Hindi nagtagal, ramdam na nga ni Ann ang pagtugon ni Julio sa kanya. Alam ni Ann na wala nang atrasan ng ganoong pangyayari kaya naman inihanda na niya ang kanyang sarili. Alam niyang hindi iyon magiging madali sa kanya dahil si Julio pa lamang ang makakakuha sa kanya. Ilang saglit pa, inumpisahan na nga nila ang totoong laban. Nagawa nila ang bagay na iyon. At ang masasabi na lamang ni Ann, talagang magaling si Julio. Sa tanang buhay nga niya, noon lamang niya nalasap ang ganoong klaseng kasiyahan. Halos ayaw na nga niyang matapos ang umagang iyon. At sana'y maulit pa iyon muli. Nagtama ang mga mata nila ni Julio at mababasa sa kanilang mga mata ang walang katulad na kasiyahan na kanilang pinagsasaluhan. Ilang ulit ding binulong ng lalaki sa kanya kung gaano siya kaganda. Talaga namang halos mabaliw ito sa kanya. Gustong-gusto niya kung ano ang ginagawa nila ng mga oras na yun. Wala iyong katulad at talaga namang halos gusto na niyang mat- manatili sa ganoon. Walang katulad ang kanyang nararamdaman hanggang sa narating nila pareho ang dulo. Lupaypay silang pareho. Matindi ang ginawa nilang iyon at talaga namang pareho silang naubusan ng lakas. Halos hindi nga makapaniwala sa mga nangyari si Ann. Ngunit nangyari na nga at ganap nang nakuha ng kanyang houseboy ang bagay na iyon sa kanya. Nang makabawi nga ng lakas ay kaagad, kaagad na itong nag-ayos ng sarili at ganoon din naman siya. Nagpasya na nga siyang maligo bago kainin ang pagkain iniluto ni Julio. Bahagya pa nga siyang nakaramdam ng sakit dahil nga iyon ang kanyang nauna. Noon ay nakaramdam na siya ng gutom kaya't kaagad na siyang kumain ng umagahan. Pagkatapos nga ng araw na iyon, tila naging malapit na si Ann kay Julio. Naging madalas rin kasi na may nagaganap sa kanilang pagitan at naging gawain na nga nila iyon sa araw-araw. Itinago nila iyon sa kanyang ama at tiyak na malalagot nga si Julio kapag nalaman iyon ng kanyang ama ang tungkol sa kanilang pagitan. Hanggang sa nag- nagbakasyon nga si Ann ng dalawang linggo at sa kasamaang palad hindi kasama si Julio.
Tiyak na mamimiss ito ni Anne, ngunit wala naman siyang magagawa sapagkat iyon ang kagustuhan ng kanyang ama. Sa kanyang bakasyon ay nakilala niya si Matt, isang anak mayamang lalaki na talaga namang type ni Anne. Gwapo ito at makisig na talaga namang kababaliwan ng kahit na sino mang babae. Noong una, nakikipagkaibigan lamang ito sa kanya. At natsyempohan na nagbabakasyon din ito sa resort na iyon. Isang gabi habang nasa tabing, tabing dagat sila, nagkwekwentuhan at may kakaibang nararamdaman si Anne. Para bang ang init ng bawat titig sa kanya ni Matt. Hindi naman niya maiwasang kiligin sa mga malalagkit na tingin na iyon, lalo pat napakagwapo ng lalaki. Artistahin nga ang dating at tiyak na magugustuhan ng kanyang ama. Sa mga sandaling iyon, napahawak si Anne sa maliit na umbok ng kanyang tiyan. Walang may alam ng kanyang kalagayan kundi siya lamang. Dala-dala niya sa, sa kanyang sinapupunan ang anak ni Julio na magdadalawang linggo na. Kapag nalaman ngayon ng kanyang ama, ay tiyak na isusumpa siya nito, kaya kailangan niyang gawin ang lahat nang sa ganoon ay magkasolo sila ni Matt. Ito ang nakikita niyang kanyang ideal husband para sa kanya. At kung ano man ang meron sila ni Julio, dala lang ng init ng mga katawan at wala nang iba pa. Tsaka isa pa, hindi siya pinanganak para mag-asala, mag-asawa lamang ng apo ng kanyang yaya Linda. Nataon lamang na wala siyang gamit na proteksyon sa tuwing ginagawa nila yon ni Julio. Kaya ito nabuntis. Balik nga ito sa kasalukuyan ay natagpuan ni Anne ang sarili sa isang silid. Kubo yon sa isang resort. May magandang kama na talaga namang napakalambot at doon naupo siya kasama si Matt. Nagagalak si Anne ng mga oras na yon, lalo pa at hinahanap-hanap ng kanyang katawan ang bagay na yon. Ang sumunod na nangyari ay naging malinaw kay Anne. Naglapat ang mga labi nila ni Matt. At noon, ramdam niya ang labis na excitement ng lalaki. Nagkatitigan nga sila at nag-uusap ang kanilang mga mata. Gusto nila ang magaganap, kaya't walang sino man ang makakapigil sa kanila. Nang mga oras nga na yon, pigil na pigil na ang mag-ingay ni Anne at talaga namang awang na ang kanyang mga labi. Hindi nga niya malaman ang gagawin ng mga oras na yon. Hindi niya alam na matagal pala si Matt pagdating sa ganoong bagay. Ngunit isa lamang ang nasa isip niya ng mga oras na yon. Kailangan ay sabay nilang marating ni Matt ang dulo na walang hanggan. Ilang saglit pa nga ay tuluyang nawala sa sarili si Anne. Naging matindi iyon nang makita niyang sabay nga nilang narating ni Matt ang dulo. Kinabukasan ay parang walang nangyari.
Kinailangan na umuwi ni Ann, ngunit hindi pa rin niya nahahanap si Matt. Paano kaya niya ipapaalam dito na mabubuntis siya nito? Katulad nga ng plano niya, ito ang paaakuin niya ng batang dinadala niya. Pero wala man lang siyang nakuhang kahit ano mula sa lalaki. Bago nga siya umuwi, hinanap muna niya ito at laking pasasalamat niya nang nakita niya ito. Hiningi nga niya ang number nito at nakangiti namang iyong binigay sa kanya, na wala namang kaalam-alam sa kanyang binabalak. Pagka-uwi nga sa kanilang bahay, iniwasan na ni Ann si Julio at ganoon na lamang siguro ang pagtataka ng binata. Pagkatapos lamang ng tatlong linggo, nagpasya na siyang tawagan si Matt. Kahit pa higit isang buwan na ang pinagbubuntis niya. Pwede naman kasing mali ang pagkakabilang niya ng ukol sa kung ilang months na ang bata sa kanyang tiyan. Laking tuwa naman niya nang sagutin nito ang kabilang linya. Ngunit nagtaka siya kung bakit babae ang naulinigan niya sa kabilang linya. Tinanong niya kung sino ito at sinabi nitong asawa umano ito ni Matt. Noon ay gumuho ang mga plano ni Ann. Paano na ang anak niya? Sino na ang magiging ama ng anak niya? Hanggang sa tuluyan na ngang nalaman ng kanyang ama ang kanyang pagbubuntis. Pilit siya nitong tinanong kung sino ang ama ng kanyang anak, ngunit ayaw niyang magsalita. Alam niya magagalit ang kanyang ama, ngunit bigla na lamang sumulpot si Julio at sinabi nito ang katotohanan na ito ang ama ng kanyang dinadala. Mas lalong natakot si Ann. Ano na kaya ang sasabihin ng kanyang ama? Tiyak na ikakahiya siya nito ng husto, ngunit natahimik ang kanyang ama. Tila ba pilit itong pinakakalma ang sarili? Ilang segundo pa ay nagsalita ito na siyang ikinagulat ng lahat. Sinabi lang naman ng kanyang ama na kailangan siyang pakasalan ni Julio. Napatingin siya sa gawin ng binata. Seryoso ang mukha nito na nakinig sa mga sinabi ng kanyang ama. Kahit ano pa palang gawin niya, dito at dito pa rin siya babagsak sa kamay ng kanyang houseboy.